For today's video, yan. Naghahanap po ako ngayon ng junk shop dito sa sa Marsan ba to? Ligaw na yata ako guys sa Adventist ngayon. Nalilito ako kung saan yung junk shop dito ni Sir Monding. Yan. Ito yung papuntang ano eh. Papunta po itong ano eh. Uh, beach. Ito naman papuntang isang San Roque. Saan kaya dito? Yan, pupunta tayo, magtatanong tayo guys. Yan. Guys, nakita ko rin yung ano, junk shop. Ito daw yung junk shop ni Sir Monding. Yan, <laughs> dali na nga yung junk shop. Tanong tayo ng price.
Ito, sir ba?
Ah, mm, kay ano po?
Nakayot ka na sa ito.
Kay dito sa Marsan.
Ah, kaya magkano mo pa
May lista siya sa akin eh. Hindi ko lang alam kung magkano eh. Yan guys, nagtatanong po tayo ng presyo dito sa junk shop. Ayan. Tatanong tayo ng... Ayan guys, pangatlong junk shop na ako dito guys. Sa San Roque. Nadaanan ko, tinanong na rin po ako ng mga price. Ito yung daan palabas po ng San Roque. Ito na mapapasok po sa school ng San Roque. Yan guys. Presyo po ng bakal, lahat ng junk shop tinatanong natin. Ayun guys, bumalik po tayo dito ngayon sa uh, Tuason Junk Shop. Nandito pa ang daan yun. Dahil naabutan tayo ng tanghalian kanina guys. Yan, bumalik po tayo. Kasi gusto kong tanungin kung magkano ang kuha nila ng mga junk shop dito. Yan. Guys, yan. Ayan guys, tagumpay po pagkuha natin ng presyo dito kay Tuason. Pablo Junk Shop na naman tayo guys. Pablo Junk Shop. Tagumpay. Saan? Nakakuha po tayo ng presyo ng kanilang junk shop. Punta naman po tayo sa isang junk shop.
Tingnan natin mamaya kung sino pinakamataas kumuha ng bakal dito guys. Kasi na naikot na natin yung mga malalaking junk shop dito sa bayan ng San Jose. Ayan, papakita natin mamaya kung sino ang pinakamataas. Hey guys, pumunta ako dito sa ano, sa Magbay kasi may malaking junk shop po dito eh. Kay Global, Global Junk Shop daw yun. Tanghaling tapat guys. Kaya uh, ano tayo, magdadrive. Papuntang Magbay po tayo guys. Tingnan natin yung junk shop dito. Guys, nandito na po ako sa Global Junk Shop. Yan, tatanong po natin ang presyo nila. Sa La Curva po ito, La Curva. Yan, tingnan natin. Itong bodega nila guys, kalaki. Ang junk shop nila. Kuya, saan kaya pwede magtanong ng price ng mga junk shop dito? Magtatanong po sana ako. Yan guys, nagtanong po ako dito sa Global Global Junk Shop po ito. Dito pa ako sa Barangay La Curva. Ito, may matanim po silang sitaw dito guys. Papuntang La Curva po ito eh. Ito ay Global Junk Shop. Hingi po tayo ng number na may-ari para makontak natin guys. Thank you for watching.